Ang pagsasaing sa kawali, ayan po. Pinakulo na mainit na tubig at saka lagyan po ng mantika mga idol. Ayan po, nilalagay po ni kuya yung ano, bigas, no? Ayan.
Sabi.
Pamamaraan paano magsaing sa kawa. Mekos-mekos na po ni kuya para po yung bigas ilalim, no? Kailangan po imekos-mekos mga insan. Ayan po si kuya, no? Pag kayo po magpaluto ng kanin sa kawa, ayan, PM lang po kay kuya, no? Ayan mga idol, no? Ayan. Pang ilang ano na yan, kuya? Tatlong ano na, no?
Patong.
Apat na ano na.
Reyna.
Rayna, gantang. Sa Tagalog, gantang. Apat na rayna. Ayan. Ayan, kailangan imikos-mikos mga insan. Ibuhos mo na yung isang sako, insan. <laughs> Uncle ko yan si Uncle. Ayan, binuhos na isang sakong bigas. You know? Nanampala. Imikos-mikos na yan. <laughs> Oh. Mikos-mikos na yan. Ayan po. Yun. Ayan mga idol, pagkatapos ng mikos-mikos, kailangan na tanggalan po ng apoy, no? Para yung pagluluto niya, alangay. Tawag sa amin alangay ba yan? Yung ko, alangay yan sa Tagalog eh. Hirap kasi magtagalog mga idol. No? Ayan mga idol, no? Takpan na po ng dahon ng saging. Ayan. Ayan na. Tinatakpan na po ni kuya. Yan, intay na mga ilang minuto yata yan. Hindi ko rin alam kasi si kuya lang nakaalam yan eh.
Ito na yung unang saing ni kuya. Tanggalan ng dahon ng saging. Babaliktarin po yung kanin. Kailangan baliktarin lahat. Pagkatapos ng pagbaliktad niyan, ibalik din yung dahon ng saging. Maghintay lang tayo ng ilang minuto. Di ko rin alam kung ilang minuto ba to bago maluto.
Lupig pa yung kanin sa Jollibee nito at saka sa Andok sa McDo. Nilipat na po sa Styrobox. Styrobox, no? Yan. Tingnan nyo mga idol, oh. Talaga naman. Idol talaga. Oh, pinala, ginamitan naman ng pala. Mekos-mekos na naman. Pinala na naman. Talaga naman. Yan mga idol. Oh. Wala yan ano, hello idol. Perfect, perfect. Perfect talaga niya, no? Ginamitan na ng pala. Ang haba ng pala ni Kuya. <laughs> Perfect na perfect talaga mga idol.